Nag-iisip ka ba ng magandang business? May sarili ka bang sasakyan at iniisip mong paupahan ito o di kaya ay ipasok sa rent-a-car agency o mga rehistradong rent-a-car business? Ano ba ang mas mainam at mas tamang proseso upang pumasok sa rent-a-car business? Ito ang maaari mong gawin, pag-aralan at pag-isipan. Una, ipasok ito sa registered o legit na rent-a-car business. Meaning, may sariling garahe o parking area at doon mo ilalagak sa kanila ang iyong sasakyan sa X X X na buwan, depende sa inyong usapan. At bahala na silang humanap ng mga taong magrerenta sa iyong sasakyan. Siyempre, dapat humingi ka ng record ng business, kagaya ng business permit, barangay permit, D T I, registered ba ito sa B I R, at kung ano-ano pang dokumento upang malaman at mapatunayan na ang rent-a-car business na iyong papasukin ay rehistrado at legal. May malinaw din dapat kayong agreement na kung saan ay mag-a-agree kayo kung halimbawa, sino ang sasagot sa maintenance ng sasakyan. Dahil una, iiwan mo sa kanila ang sasakyan o ilalagak mo ito sa kanila halimbawa sa loob ng isang taon. Sino ang magbabayad o magpapagawa sa sasakyan during the maintenance period, lalo na kung bago ang sasakyan. So five years ito na mayroong maintenance. Kada kilometro na tinakbo ng iyong sasakyan ay dapat mo itong ipasuri sa kasa. Kapag nabangga yung sasakyan, sino yung sasagot? Magkano yung sisingilin sa'yo? Magkano yung sisingilin mo naman sa kanila? Ano ang sagutin ng kumpanya? Okay? Ilang buwan mong ipapahiram ang sasakyan sa kanila? Mag-i-issue ba sila ng post-dated checks? Ibig sabihin, bibigyan ka na nila ng mga tseke na kung saan ay ide-deposit mo na lamang ito sa iyong bangko para masiguro na yung usapan ninyong monthly payment na ibabayad nila sa inyo ay hundred percent na papasok sa inyong account o kaya ay hundred percent na wala silang palya sa pagbabayad ng inuupahan o hinihiram na sasakyan. Okay, dahil at the end of the day, dahil ikaw ang may-ari ng sasakyan at dahil bago ang iyong sasakyan, ikaw pa rin, no? Responsibilidad mo pa rin ito sa bangko at sa dealer na mabayaran ito monthly. At kung sakali na ikaw ay hindi makabayad sa loob ng tatlong buwan, ay maaaring marepossess ang iyong sasakyan. Okay? Yan yung una mong dapat isipin o gawin. Ipasok sa rent-a-car business. Pangalawa ay Makipag-agreement ka sa mga tinatawag na booker. Okay? Ito yung mga tao na mayroong Facebook page pero wala naman silang sasakyan. Okay? Wala silang sasakyan pero marami silang connection. Sila yung mga nagpapanggap na, kumbaga hindi naman sa nagpapanggap. Sila yung talagang nagpapa, naghahanap, ayan. Sila yung naghahanap ng mga magrerenta sa mga sasakyan. Okay? Make sure lamang na yung booker na kilala ninyo, na hinahanap ninyo, ay maayos ang record. Dahil sasakyan ninyo ito, maaaring masira ang inyong record, maaaring, kumbaga, magkaroon kayo ng bad record sa mga nagre-rent at baka wala nang magrenta sa inyong sasakyan. So, halimbawa na lamang nung nakaraang uh, transaction ng ako ay mag-rent mismo ng uh, isang uh, Avanza. Five days before ay nagkasundo na kami. Nagbayad ako ng down payment at pagkatapos ay binigay ko yung mga I Ds ko. Ganyan. Yun pala, nung araw ng lakad ko ay binlock na ako nung booker. Ibig sabihin, yung booker na yun ay walang sasakyan. At yung mga sinesend sa inyong mga picture, sinesend sa akin na mga larawan ng mga sasakyan ay hindi sa kanila. Nakukuha lang nila ito sa mga nagpaparenta talaga. Nakukuha nila ito sa mga rent-a-car services. Ayan, so kaya akala ko talaga sila mismo yung nagpapaupa. So nag-down ako, nawala yung pera ko, hanggang sa binalak nila ako at wala na akong paraan para mabawi yung nahiram kong sasakyan. So yun yung pangalawang option. Medyo okay siya, medyo pero risky dahil nga posib- possible na masira ang inyong pangalan o ang inyong record, okay? Yung pangalawang option na sinasabi ko sa inyo na booker ay hihingi yan sa inyo ng commission. Halimbawa, ang rent a car ng uh, Xpander ay two five sa Metro Manila for twenty-four hours. Hihingi sila sa inyo ng percentage ng two five. So, maaaring sa kanila ay one thousand, maaaring five hundred, maaaring six hundred. So, pag-isipan nyo rin kung mag-e-engage kayo sa mga booker. Dahil kailangan ninyong malaman na Legit silang humahanap ng kliyente. Ayan. So, yun yung isa sa pinaka, uh, risky na proseso kung ikaw ay magpapahiram ng sasakyan. By the way, ito nga pala ang inyong lingkod, Professor Vincent Torre Bongolan. Yan, registered po ako sa Grab kaya alam ko yung proseso, alam ko yung uh, kalakaran sa rent-a-car business. Yun po yung nakita ninyo ay, yun po yung T N V S uh, Provisional Authority. Registered po tayo sa Grab at sa Uber. Yung pangatlong option ay kayo mismo yung makikipag-usap, kayo mismo yung hahanap ng magre-rent o uupa sa inyong sasakyan. Mas safe ito, mas maganda, at mas malaki yung kikitain ninyo kasi solo ninyo yung kita o yung ibabayad ng magre-rent. Okay? So, ito napakadali lang para malaman mo kung legit, kung uh, valid, kung uh, okay yung magrerenta ng iyong sasakyan, ay i-message nyo lamang ang L T O. Okay? I-message nyo ang L T O at isend sa two six zero zero. L T O license plus yung driver's license ng hihiram ng sasakyan mo. Isend mo ito sa two six zero zero at magre-reply ang L T O para sabihin kung ang nanghihiram ng inyong sasakyan ay mayroong apprehension o bad records sa kanila. Okay? Ito nga pala yung ilan sa mga sasakyan ko na nakarehistro sa Grab. Okay? Dati sa Uber. Dahil nawala si Uber ay nakarehistro sila sa Grab. Ito yung Mitsubishi Mirage. Ayan. Meron din akong Mitsubishi, ah, meron din akong uh, Toyota Wigo, meron din akong uh, Mitsubishi Lancer, at meron din akong Toyota Avanza. Okay? So, yun po yung mga sasakyan ko na nakarehistro sa Grab sa kasalukuyan. Okay? So, yun yung mga kailangan tandaan kung ikaw ay may sasakyan at nais mo itong paupahan. Okay. So, pangalawa, doon naman sa mga nagre-rent. Ayan, biktima ako ng mga bogus na nagpapaupa. Mga hinayupak na yan. Okay, kasi nag-rent kasi ako ng sasakyan noong bago magpasko. Ayan. So, nakipag-transact ako sa isang uh, Mary Grace. Ayan. So, hindi ko na babanggitin yung pangalan niya kasi na-post ko na ito sa group ng Rent-a-Car Business. Okay, so maayos yung transaction namin, maayos yung usapan namin. Hiningan ako ng I D, ganyan. Hiningan ako ng kung ano-anong mga requirements, ayan, para daw uh, safe yung sasakyan nila, and so on so forth. Yun pala, ako pala yung gagaguhin. Okay, so kung ikaw ay nagre-rent, Iwasan mong makipag-transact sa mga booker kung maaari. Pwede ka naman makipag-transact sa mga booker pero hingan ninyo sila ng tamang record. Halimbawa, kunin ninyo yung driver's license nila. Okay? Hingin ninyo yung driver's license nila at hingin ninyo yung contact number ng sasakyan o may-ari ng sasakyan na kanilang pinopromote, na kanilang ipapahiram sa iyo. Okay? Kasi kapag hindi mo alam yung contact number ng tao mismo na may-ari ng sasakyan, magkakaroon kayo ng problema. At yun yung nangyari sa akin. Hindi ko na tinanong sino po ba yung may-ari ng sasakyan na hihiramin ko. Ano po bang contact number niya? Ano po bang email number niya? Wala akong hiningi na record. So, yun lang. Naloko ako. So, bilang nagre-rent, kailangan mo ring malaman na karapatan mong uh, alamin kung sino ang may-ari ng sasakyan. Kung yung kausap mo ba ay siya mismo ang may-ari ng sasakyan o booker lang siya. 'Di ba? Mahirap kasi pag booker eh, mahirap pagtiwalaan. Unless talagang kilala na niyo siya, ganyan and so on and so forth. So pag ganun, at least kahit papano kampante ka, 'di ba? So, iyon lang guys. So sa mga may-ari ng sasakyan, no, na gustong pumasok sa rent a car business, gusto ba ninyong ipasok ang inyong sasakyan? Ayan. So ako po ay uh, kumbaga ine-extend ko po yung aking services bilang registered sa Grab kasi mahirap, mahirap pong kumita sa Grab. Kaya personal na.